Isang taon nang lumipas nang tayo'y nagsama-sama. Sandigan natin ang isa't isa, kung kaya't laging tanaw ang pag-asa.
Bali, 4 years na po akong scholar ng PGLU at ang laking tulong po nito para sa akin at sa pamilya ko po dahil nababawasan po yung pagbayad po namin ng tuition fee. At ngayon po, dahil sa tulong po nila, isa na po akong board passer, isang ganap na nurse na po. Ang pangarap ko po ngayon Pasko ay simple lamang po ang makauwi po yung mama ko at makasama po namin.
Pagmamahal ay di nagwawakas, sinasalubong masaganang bukas. Ito ang tunay na mahika, ang hiwaga ng Pasko'y ramdam mo na.
Ako po ay masayang-masaya na isa ako sa nanalo ng Pangkabuhayan Showcase ang bigay ng Provincial Government of La Union.
Kaya po ako masaya na binigay niyo po sa akin ng ganito. Sana tulungan niyo po ako, no, dagdagan po ito para po ako mabuhay sa mundong ito. Nag-iisa na lang po ako. Governor, marami, marami pong salamat. I love you po.
Ang tunay na regalo ngayong Pasko ay pag-ibig na inalay niya sa'yo. Kung kaya't tayo'y magkaisa, ipaliwanag ang hiwaga sa mundo. Buksan mo ang hiwaga ng Pasko, La Union Probinsyanihan, iparamdam mo. Pag-ibig sa loob ng iyong puso, iyong iregalo, ito'y babalik sa'yo. Pagkakaisa at pag-asa, magliliwanag na. Dahil ang magic ng Pasko, ikaw at ako.
Ang isa't isa ang ating lakas, pagkakaisa ay ating bakas.
Tanghaling tapat noon ng January 30. Nakikita ko yung bahay from doon sa kinalalagyan namin. Tupok na tupok na, hindi lang yung bahay namin. Ilang bahay nang tupok.
Sa pagkawala po ng bahay namin, kasi dito, wala pa siguro pinanganak ako itong bahay namin na 'to. Dito ko na rin pinanganak yung mga anak ko.
Pero itong nangyaring ito sa buhay namin, for me, isang tragedy. But then again, after a couple of months, eto na, hiwaga. Isang hiwaga na nakapagpatayo ulit ng bahay kahit maliit lang siya. Parang magic siya, di ba? Pasko na, may bahay na ako. Sa lahat ng tumulong po sa amin, sa provincial government, sa panahon na alam natin na kailangan ng mga tao yung tulong, marami, marami yung mabubuting loob. I'm very much grateful to the Lord. Sa awa ng Diyos, di ako pinabayaan. Eto na, meron na din, meron na namang masisilungan.
Pag-ibig patuloy na mananaig. Ngayong Pasko ang hiwaga'y magbibigay kulay.
Dakkel la unay iti impact na maipanggep dagitay benefits nga in-inted, intultulong iti Provincial Government of La Union, kas kadagiti bukbukel, kasta metten dagiti bin-i nga pagay, kangrunaan dagitoy fertilizer. Ta maysa nga katulongan daytoy nga nangpabassit iti gastusenmi ti panagprodukto iti pagay. Iti para kaniak iti hiwaga na daytoy, wenno essence na daytoy nga Paskua, ket daytoy panagdadanggay, panagkakadua, agmaymaysa tayo nga mangpasangbay daytoy nga Paskua.
Tunay na regalo ngayong Pasko ay pag-ibig na inalay niya sa'yo. Kung kaya't tayo'y magkaisa, ipaliwanag ang hiwaga sa mundo.
Ako si Jaja, isa sa mga apo ni Lola Vicenta na sinorpresa ni Gov Raffy sa kanyang 94th birthday celebration. There was this one time na parang sabi ko sa sarili ko, parang nafe-feel ko kasi na humihina na eh. Kaya sabi ko, dapat pag nag-birthday siya, medyo special na. So, gino-joke namin siya madalas kung ano yung gusto niya pag birthday niya. And nakwento nung pinsan ko na ang sabi niya, "Pay, ayan na ngayon jay napintas nga balasang nga nagited ti kwarta." And then my cousin came to realize that she was referring to Governor Raffy. And we were so happy that the governor granted our request. Siya mismo yung nagsabi na pupunta siya doon. She will bring goods for her, ganyan. Kaya doon ko nakita na very genuine si Gov Raffy sa love niya sa mga elderly.
If I have a message for her, siguro thank you for everything because kasama siya ng parents ko na nag-alaga sa akin. I am not who I am today if wala siya na nag-alaga sa akin tsaka sa kapatid ko. Ang tunay na hiwaga ng Pasko is siguro yung pag-share ng genuine and unconditional love to everyone.
Pagtutulungan, pagdadamayan.
Dito sa La Union, may probinsyanihan.
Ang tunay na hiwaga ng Pasko.
Dito'y nagmumula sa akin at sa'yo.
Ngayong Pasko, ito pong matatanggap po ninyong blessings, isa lang naman po ang hiling ko. Naniniwala po talaga ako na we are blessed so we can be a blessing to others. Kasi hindi po ba mas maganda po ang diwa ng Pasko kung talaga nga namang sinishare natin yung mga meron tayo para mas marami pa po tayong mapasaya sa mga buhay po natin. Itong Pasko, alalahanin niyo lamang po ang L tsaka ang U. Pero ang ibig sabihin ng LU na gusto ko pong iwan sa inyo ngayong hapon, simple lang. L for love. Kasi ano nga po ba yung sineselebrate natin kundi ang kapanganakan ng ating Lord and Savior, Jesus Christ, who is love Himself. Diba? And of course, U for unity. Pangalan pa lang po natin, La Union, The Union, Unity. Ano ho tayo kung yung probinsya po natin ay hindi united?
Sa akin at sa'yo.
Buksan mo ang hiwaga ng Pasko, La Union Probinsyanihan, iparamdam mo. Pag-ibig sa loob ng iyong puso, iyong iregalo, ito'y babalik sa'yo. Pagkakaisa at pag-asa magliliwanag na, dahil ang magic ng Pasko, ikaw at ako.
Buksan mo ang hiwaga ng Pasko, La Union Probinsyanihan, iparamdam mo. Pag-ibig sa loob ng iyong puso, iyong iregalo, ito'y babalik sa'yo. Pagkakaisa at pag-asa magliliwanag na.
Magic ng Pasko,
Ikaw at ako.
La Union Probinsyanihan, ikaw at ako.
Ang hiwaga ng Pasko.